Hello, welcome to Libra Philippines. So, ito yung reading natin for Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. By the way, meron akong Facebook page, ano, Madam P. Pero hindi mo kasi siya masa-search kasi bago pa lang. So, ang i-search mo na lang #LibraPhilippines, ano? Walang space sa Facebook. Sana ma-follow mo rin ako doon kasi may mga sinishare ako doon mga guides. So, sana bigyan din kita ng guide sa Facebook. And, yeah, mga post na pwedeng magbigay ng idea sa'yo. I also do have TikTok Unipri. Doon mo ma-avail yung mga product na available sa akin. Like this evil eye ring. Ayan. Ito magandang protection, guys. And yung mga crystal bracelets, I do also have that. Ito, kaka-charge lang ng mga crystals namin ngayon sa nung nakaraang full moon. So, be sure to check it out. Let's start. This is for the sign of Libra. Love reading to, guys. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng setup, ayaw mo ng ganitong klaseng reading, hindi ka nakaka-relate sa reading, okay lang. <laughs> Honestly, pwede ka mag-check ng ibang videos or pwede ka mag-next video. Pwedeng hindi ako yung guide para sa'yo. Okay? Kasi kung ganun, nakaramdam ka na parang hindi mo ako feel, I'm sorry to say, <laughs> pwede ka lumipat sa iba. Okay, Libra. Pa-comment ka sa baba, kahit heart-heart lang. Page of Swords. Four of Swords. Eight of Coins. Dito tayo magsimula sa energy mo. The Tower. So, I feel like there's some kind of ending na ginagawa or nangyayari sa'yo ngayon. Pwedeng, ikaw, yung iba, ikaw ang nag-initiate ng ending eh. Ikaw yung gumawa ng ending. Yung iba naman, talaga nangyayari sa'yo ngayon. And, honestly, with the Page of Swords, yung iba sa inyo kasi medyo nagiging immature ka pagdating sa mga nasa isip mo, <laughs> mga gusto mong mangyari sa buhay mo. Parang, wait lang, wala na muna akong pakialam. Okay? With the Four of Swords, parang wala ka na munang pakialam, especially sa mga bagay na walang kasiguraduhan para sa'yo. So, nagfo-focus ka sa, Eight of Coins, which is money. Ayan, nagfo-focus ka sa, ay, kailangan ko magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho na magtrabaho. So, you're focusing on that. And it is because, might be, bago ka naman mag-focus doon, nagkaroon ng realizations for you dito sa mga bagay na parang hindi mo kayang i-handle or hindi mo kayang, kumbaga hindi na ikaw ang may hawak nitong mga bagay nito. So, Sino yung person na nakakonect mo pagdating sa love? Person na nakakonect ni Libra pagdating sa love. Check your sun, moon, and rising. Your person is the Five of Pentacles. Nakakaramdam tayo ng kalungkutan dito sa person na to. Maybe because kalungkutan about money or about sa maybe there's an ending na nangyayari sa inyo. Nalulungkot siya, nasasaktan siya. This is the person na parang wala siyang magawa eh. Kasi parang wala na ito. Well, this could be you. Okay, yung sa inyong dalawa. Or this could be financial problem or financial difficulties na pinagdadaanan ng person na to. So, pwedeng there's a lot of money na nawala sa kanya. So, masakit para sa kanya mawala to. Pero wala na akong magawa dito. I just have to accept. Or maybe job na nawala dito sa person na to. Pero yung iba, ikaw yun. Pwedeng literal na nawala sa person na to kasi nga may ending tayo nakikita dito. But, the way I see this with the Ten of Wands, sobrang hirap para sa person na to. And, nakukuha ko yung energy niya. Ano siya talaga, guys, nakakaramdam ako ng iyak dito sa person na to, sa mga ending na nangyari sa inyo. Parang, yeah, this could be you na nawala dito sa person na to. Parang hindi ko akalain na bigla kang mawawala or mawawala itong sa atin. Parang ganun. And with the Ace of Wands, I feel like may nag-grow na eh. Kumbaga, may something na nangyayari na or there's a new beginning sa inyo na pwedeng unti-unti na sanang lumalago or nabubuo, tapos biglang boom. Masakit para sa kanya. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? For the sign of Libra, you do have here the Knight of Swords. Six of Wands is here. Nine of Swords, ayan. And the Three of Swords. Hindi ko alam kung ba't natawa ako doon sa part na yun. <laughs> Sorry about that, Libra. <laughs> Hindi ko talaga alam. The <laughs> Ten of Swords is here. The Justice card and <laughs> Nine of Wands, ayan. And clarify the Nine of Wands. May dalawa akong card na nakita dito. The Star and the <sighs> Seven of Wands. Kinokontrol ko yung feelings ko kasi <laughs> parang natatawa kasi ako sa energy nyo. Knight of Swords. Some of you, you're walking away, lumalayo ka, umiiwas ka sa person na to, and the Six of Wands, it is because pwedeng, kaya mo ginagawa yan kasi mas gusto mong, I don't know, you want victory, and pwedeng kasi walang nangyayaring victory sa connection ninyo, or maybe, I don't know, maybe there's a third party situation. Lalo na yung iba, could be a third party situation with the Three of Swords. So parang gusto mo pa rin somehow na piliin ka, let's say ganun. Or gusto mo pa rin na ano, na parang kung may presensya ng third party, gusto mong ikaw yung manalo. Because you like the feeling of winning. Yeah, gusto mong manalo sa connection ninyo ng person na ito or manalo sa puso ng taong ito. But because you're not winning, kasi hindi ka nananalo, nandun yung parang masakit. <laughs> Kaya ako natatawa. <laughs> Kasi ano to, premyo. <laughs> Ba't may panalo? But anyway, nakikita natin nasasaktan ka kasi hindi ka nanalo. Kasi hindi ka napili. Parang gano'n. Masakit yun. And the Ten of Swords, sobrang nasasaktan din naman yung person na to with the Justice card because parang kailangan niya tanggapin yung realidad. And the Nine of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Itong person na to, hindi niya kayang umalis sa kanyang comfort zone. I feel like with the Star, so the Star is like wish fulfillment. Pagkagusto or pangarap yung nararamdaman nitong person na to sa'yo. But with the Seven of Wands, Aries, Leo, Sagittarius, pwedeng pangarap kaya lang ang hirap aksyonan minsan yung pangarap natin eh. Yung parang, alam mo yung dapat gawin. Ito yung energy ng person mo. Alam niya yung dapat gawin, pero Hindi niya ginagawa. Kasi with the Devil, pwedeng alam niyang mali. That's the energy. So, sobrang nasasaktan siya sa ending. Kung nasasaktan ka, pareho kayo nasasaktan. Diba? So, what will happen in the future for the both of you? In the near future, Four of Coins, Five of Swords, Eight of Wands, Two of Cups. What's with the Two of Cups? Four of Cups. Bottom of the deck is the Empress. Ayan. I like this energy. So pretty. At saka talagang ito yung favorite card ko. The Lovers is here. The Death. Oh. Hindi ko yun in-expect. The Knight of Coins is here. Taurus, Virgo, Capricorn. I'm feeling like with the Empress, you will be more focused sa pag... Both of you, actually. Magfo-focus kayo sa mga kanya-kanya ninyong sarili kung paano palalaguin, aayusin, no? Hindi naman porke wala ka na eh, ano, parang ganun. Parang yung energy mo is, hindi naman porke wala na siya, ganito na lang ako. So, I need to focus on myself, my development, my beauty, ayan. Babae man or lalaki, LGBTQIA+. So, this is you focusing sa sarili mo. And pareho kayo. There's the Six of Cups, so pareho kayo. Focusing on home or beauty and self. Tapos, the more na parang hindi nyo pinipressure yung connection na to, the more na parang, yan, I can see you not taking any action sa connection na ito. And I feel like with the Eight of Wands, nakikita ko nga pala si Selena Gomez. I don't know why. But I just saw Selena Gomez. So, pwedeng may mga pinanood kang movie or may pinakinggan kang kanta na may kinalaman sa kanya. Eight of Wands is here. So, I can see a relationship, connection, na magkakaroon ng completion, pero medyo matagal with the Knight of Coins. So, hindi mo kailangan maghintay about this relationship, connection na paparating sa'yo. With the Two of Coins, nakikita natin na may mga bagay pa kasing pinapriority ikaw at ang person na ito. But with the Death card, this is something na parang Like, pwedeng masakit, kailangan tanggapin, pero pag hilom na or pag hindi ka na gano'n na nasasaktan, tsaka dadating. And then you do have here the Lovers. This is like a relationship, love, and this is divine timing. Hindi mo siya pwedeng ipilit, kusa na lang dadating. So, yeah, just continue on loving yourself. Continue mo lang to. Mahalin mo yung sarili mo, mahalin mo yung mga bagay sa buhay mo, ayusin mo yung mga dapat ayusin dyan, and then do not focus on love, do not focus on this person, do not focus on may kinalaman sa past or any relationship kasi nakikita natin kung saan dadating ito sa'yo pag okay ka na. Pag nakita na ng universe na you are already ready, kusa na lang dadating itong mga bagay na nakalaan talaga para sa'yo. So, thank you for watching. I love you all. Please do like and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. And please do hit the notification bell. And meron ako yung Facebook page ko. Don't forget to follow me there. Ang isearch mo, #Libra Philippines. And yung aking TikTok, Unipri. Ayan. If you want to book a personal astrological reading, available siya, no? 1.5 ang price for love and 1.5 for career. And then, meron din akong magiging available next time na year ahead reading. Or, if you want na year ahead for your sign, astrological sign mo, yung rising sign mo, then I can do that. Ayan, para mas mag-guide ka ng mas maaga. And, yeah, please do comment down below. Ma-appreciate ko yon. Thank you for watching. Bye-bye.